Good morning everyone! Welcome to my YouTube channel. Today is my rest day, kaya naisipan kong bumaba ng maaga para makapag-vlog guys. So for today's video, ibabahagi ko sa inyo kung saan napupunta yung sahod ko within 2 years dito sa Hongkong. So bilang isang OFW, kailangan nating gamitin at pagplanuhan ng maayos kung saan mapupunta yung sahod natin. Kasi hindi tayo forever na nandito sa abroad guys. Okay? Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please don't forget to like and subscribe para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. For today's video guys, hindi ito para magpasikat, kundi para magbigay ng kaunting inspirasyon sa inyo kung papaano nyo gagamitin ng tama yung mga sahod natin bilang isang workers or bilang isang mga OFW. Kasi minsan meron tayong mga desisyon na <laughs> hindi maganda kaya nasasayang yung ating pinaghihirapan. Ako bilang isang OFW, sa experience ko guys, meron din naman akong mga nasayang na pera na nagdesisyon ako na mabilisan. So kailangan pala dapat ay pinag-iisipan natin yung bawat desisyon natin sa buhay, lalong-lalo na pagdating sa money, kung paano natin siya babudgetin. So ngayon, sabihin ko muna sa inyo kung saan napupunta yung aking sahod. First guys, kapag sumasahod ako, nililes ko na yung 10% ng salary ko, then dinodonate ko sa church. So, kung sumasahod ako ng 4,730, syempre, ang 10% nun is 473. So, yun na yung idodonate ko sa church namin. Kasi iba yung nagagawa ng tithing guys, kapag naniniwala ka sa tithes, mas more blessings pa yung marireceive mo compare doon sa pera na ibinibigay mo para sa Panginoon. Kasi siya naman yung nagbigay ng trabaho natin, ibigay din natin yung nararapat para sa Kanya, okay? So, gaano ba kahirap para sa atin yung 10% na ibigay sa Kanya para makabawi tayo at masuklian natin yung binigay niyang trabaho sa atin, okay? So, iba-iba naman tayo ng paghahati-hati ng donation. So, yung iba nagdo-donate sa mga mahihirap. So, ako naman sa ngayon is donate ako sa church. Okay? So, darating tayo dyan sa time na makakapagtulong din tayo sa mga nangangailangan. So, abang-abang lang guys. Okay? So, ang first investment ko guys na naipundar ko nung bilang isang nandito sa abroad is nagkaroon ako ng isang bahay na paupahan doon din mismo sa subdivision namin. Then, nagsosyo kami ng kaibigan ko para doon. So, yun yung pinaka first investment ko na napuntahan ng aking pera. Okay? So, next na naging investment ko is yung bagong bahay namin sa probinsya, guys. So, ito naman is talagang napagplanuhan na naming mag-asawa na magpatayo kami ng bahay. Ito yun, guys. Ipapakita ko sa inyo yung video. So, yung nagastos namin dyan ay umabot na ng 250K. So, saan ba ako kumuha ng 250K? <laughs> Alam niyo naman dito sa Hongkong, meron tayong mga finance na pwede tayo makapag-loan. So, kung maglo-loan man tayo, guys, yung kaya lang nating bayaran. Kasi ako bilang dito, nakaranas akong mag-loan. So, yung niloan ko is mga 20,000 HKD. Then, ang magiging monthly niya ay 2,900. Hindi ko na babanggitin kung anong finance yung pinagkuhanan ko kasi marami naman po dito sa Hongkong na pwede nating pagkuhanan basta gagamitin lang natin ng tama. Kaya kami nakapagpaumpisa ng bahay sa probinsya dahil nag-loan ang lola nyo dito sa Hongkong sa halagang ganon. Then, ang naging tubo niya is nasa 3,200, something like that. Pero okay na din kasi hindi ka naman makakapagpagawa ng bahay kung monthly-monthly. So, ibig sabihin, mapuputol-putol yung paggawa mo. Kung sumasahod ka dito, let's say, ng around 35,000, then ang maibibigay mo sa family mo is mga 3,000 kasi kailangan mo rin naman ng budget, kailangan mo mag-saving. So, hindi masamang mag-loan dito sa Hongkong basta alam mo kung papaano mo i-manage at babayaran kasi isa yan sa pinagbabawal ng mga employer natin. Kasi yung iba istorbo, tatawagan kapag hindi nakakabayad si kunyang. Kaya maging matalino kayo sa pagbabayad or sa pag-uutang kasi masama yung sobra-sobra. Kasi yung iba nag-o-offer yan ng mga hanggang dalawa, pero ako isa lang guys kasi ayaw ko ng trouble. At yung kinuha ko is may napuntahan, yun nga. Nakapagpaumpisa kami sa probinsya. At yan yung bahay na ginawa namin ngayon. Although wala pa siyang bintana, wala pa siyang pintuan, pero pag uwi ko na yung guys, ang importante, nakatayo na yung bahay at tuloy-tuloy na yan. Okay? So, kailangan natin gamitin ng tama yung ating mga sahod. So, next na puntahan ng salary ko is, yung tatay ko, meron kaming munting palayan sa probinsya. Kaya ang ginawa ko guys, nag-invest ako ng kaunting halaga para sa palayan. Then, pag umaani ng palay ang aking tatay, meron akong 6 na kaban. So, okay na yon sa amin. Malaking tipid na yon, malaking tulong na yon. Kapag anihan, meron kang 6. Kasi sa amin, sa probinsya, nag-aani kami ng twice a year pagdating ng, kagaya nito, November, nag-anihan sa amin. Then after ng November, taniman agad ng palayan. Kasi sa month ng December, November, maulan sa probinsya. Kaya agad-agad magtatanim sila ng palay. Then ang next na namin na anihan niyan is mga March or April. So meron na naman ako ng 6 na kaban. Dahil maliliit pa naman yung aking mga anak, so ibig sabihin, sobra-sobra pa sa amin yun. Pagdating ng anihan, meron pa rin kaming bigas. Kaya ganon guys, gamitin nyo ng tama yung inyong salary kasi mahirap kitain ng pera, okay? Then, dun sa mga kababayan natin na akala is marami tayong pera, pagpasensyahan nyo po yung mga OFW kasi hindi po lahat ng OFW ay maraming pera. And then, kapag nandito na pala kayo sa Hongkong guys, syempre unahin yung bayaran, yung kinauutangan natin sa Pilipinas kasi hindi naman lahat ng nag-a-abroad may panggastos. Kagaya ko, wala akong panggastos, naghagilap ako ng mauutangan para sa gastusin ko sa aking pag-a-apply. Kaya ang ginawa ko rin noon sa mga per salary ko, binayaran namin yung mga hiniraman kong pera para kung sakali mang hihiram ka ulit, makakahiram ka kasi ibig sabihin good payer ka. Kaya pagbibigyan ka nila ulit. Pero hindi naman ako umutang guys kasi kahit papaano naman nagkaroon naman na tayo ng kaunting datong, okay? <laughs> So, meron din tayong mga negative na desisyon sa buhay na medyo na-waste yung money natin. For example, like ako kasi pagdating ko dito, parang nag-goal agad ako na makatawid ng Canada, kung saan mang bansa na pwedeng matawidan. So, yun yung mga desisyon na hindi ko agad na pag-isipan na meron din akong mga nasayang na money. Kasi nag-enroll ako dito guys. Kasi pag pupunta ka ng Canada, at least meron kang mga 72 units. Then meron kang experience na mga 3 years, mga ganyan. So pinag-isipan ko na mag-school dito sa Hongkong. Then nakapag-waste din ako ng around mga 1,500 HKD. So nasayang din ako kasi tinigil ko rin naman. Pero kung tinuloy-tuloy ko yun, ibig sabihin worth it naman yung nagastos mo na pera. Kaso inisip ko guys na kailangan ko munang mag-focus sa isang desisyon, hindi yung maraming marami kasi magugulo talaga yung isip mo kapag marami kang desisyon sa buhay. Kailangan pala is step by step. Kaya sabi ko, stop ko muna yung schooling ko. Piliin ko muna yung mag-savings para sa family ko. Then, magpagawa kami ng munting bahay. Kasi yung mga anak ko sanay na sa probinsya sanay na sila doon, malapit sa school, lakad lang, compare kung babalik kami sa syudad, magsiservice sila ng papuntang school. So, mag-a-adjust na naman sila pag umuwi ako ng Pilipinas. Lalo't ngayon, naisipan namin na hanggang one contract lang ako dito sa Hongkong. Kaya, doon na kami sa probinsya guys, mamumuhay kami ng simple, then magtanim-tanim na lang ako ng gulay. Sanay naman ako sa probinsya. Itong kulay ko, ano lang to, hiram lang, pumuti dito sa Hongkong, pag uwi is, mangingitim na naman tayo, okay? Kaya, gusto ko lang na ma-share sa inyong video na to para pag-isipan nyo kung paano nyo gagamitin yung salary nyo, gamitin nyo ng tama, ganyan. Okay? So, ayan, na-share ko na sa inyo ha. Nagkaroon ako ng investment, meron akong paupahan, then, nakapagpagawa kami ng bahay sa probinsya. Hindi lang naman yung katas ng Hongkong, kundi sa tulong din ng mister ko. Kasi sa company nila, meron ding parang yung mga co-op na kasali siya, then pwede silang mag-loan doon. Then, ayun, nag-share kami dalawa, kaya nakapagpaumpisa kami ng bahay, okay? So, basta nagtutulungan kayong mag-asawa, lahat ng goal nyo sa buhay ay makakamit nyo ng unti-unti. Hindi man siya mabilisan, pero importante is umuusad kayong dalawa para sa pamilya nyo, okay? So, ayun, nagkaroon ako ng kaunting investment sa palayan para sa aming food, para hindi magutom ang lola nyo, yon. Okay? Then, ano pa ba guys? Basta yun lang ang tips ko sa inyo, gamitin ng maayos yung sahod nyo. Pagpunta nyo dito sa Hongkong, ang goal nyo is mag-save, hindi gumala kung saan-saan. Kasi ako guys, kaya ako nakakapag-less ng gastos dito kasi ito, day off ko ngayon, sa church lang ako nag stay. Hindi ako pumupunta kung saan-saan. Kung gumala man kami sa beach is bibihira, for example, kapag statutory holiday lang. Pero kapag ganitong mga normal day off, so sa church lang ako guys, hindi ako pumupunta kung saan din. Nakakatipid ako ng budget ko kasi yung budget ko lang is nagiiwan ako ng 300 monthly. Kumakasya na yun guys, minsan sobra-sobra pa kasi sa church namin, meron kaming mga activity at meron kaming mga food, maraming dala yung ating mga ka-BFF. Kaya ako marami din naman akong nadadalang food kasi yung employer ko nga, ang dami niyang daladalang pagkain. Kaya binibigay ko rin sa church, okay? So sana na-inspire kayo sa video na to kung saan napupunta yung aking salary. At please follow guys para marami pa kayong abangan ng mga video na i-upload ko, okay? So happy rest day. Thank you for watching. Please support my channel. Bye-bye!